Okay, hello sa inyo lahat mga boss. Share ko lang yung nangyari dito sa Toyota Vios knocking sound. Yan, nakikita nyo naman. Walang makina. <laughs> Kasi binaba. Yan. Kalas-kalas na yan. Okay? Bagong bili yung sasakyan na to. And 4 days pa lang sa may-ari, baba agad makina. Napapansin nyo yung mga tubo, wala na sa ayos. Kasi di nyo naman alam yata na may bangga to. Ewan. Kasi dito pala makikita nyo sa chassis, yan, tupi-tupi. <laughs> Ayan. Bago yung sa ilalim niyang cover. Tapos malaking tupi sa gilid, hindi pantay. Ayan. Napinturahan na rin. Tapos bago to. Yan, tapos ito yung makina niya. Ito yung block. Piston. So napansin namin dito, yung nasa cylinder head pa lang, nagkalas. Ito. Mayroon, no? Ito hindi naman siya pakate. Wala naman. Ito lang yung naging problema niya. Yan. Tingin ko napasukan siya ng ano eh, yung debris doon sa spark plug kasi nabasag daw yung spark plug pagtanggal eh. Pero sabi, dati na daw merong ganun. Pero tingin ko dahil lang doon. Ayun, no. Pangalawa, wala naman. Pangatlo, wala naman. Ito. Pang-apat. <clears throat> Tapos ito yung kanyang block. Yan. Cylinder number 1. May tama. <laughs> Dito. Yan o. Ilawan ko nga. <clears throat> Ayan o. May tama o. Tinamaan mga boss. Tapos ito yung crankshaft niya. Yan. Kita niya? Dito. <clears throat> May tama rin. 0.25 lang yung i-adjust dito mga boss. Tapos thrust washer. Papalitan. <clears throat> Set na yan. Tapos gagawin dito is Mag-ano yata, honing. Pero tingin ko pagka inoning to eh baka meron pa. Kaya maganda rin sleeve, lalagyan ng sleeve. Habulin, pero standard pa rin yung piston ring. Diba? Yun. Kaya <clears throat> kapag halimbawa gumagawa kayo, make sure yung spark plug hindi mabasag, ano? <clears throat> Kapag dito. Ito yung cylinder head niya. Ayan. Mukhang okay naman dito, wala namang spring na nagka-problema. Pero dito sa ilalim may tama yan. Pero okay lang din naman. Tataob ko. <clears throat> Taob natin. Ayan. Ilawan. Piston number 1. Ito, may tama oh. Pero okay lang. Bagong palit yung spark plug. Pero tingin ko dahil sa spark plug na nabasag, kaya nagkaganyan. <clears throat> Ayan, napagastos patuloy. Kabibili na lang ng sasakyan. Di ko alam kung sino yung sasagot niyan, yung pinagbilhan ba o yung bumili. Kasi may tunog na daw bago sinimulang palitan yung spark plug. Pero not sure ha, kasi tingin ko nahulugan talaga ng bakal yan. <clears throat> Ayan lang. So malaking problema. 1nr yung makina.
Sa daanan sa Pison, hindi masisira.
Oo, teka na, kuha ng pison. Ang pison di masira. <laughs> Tandaan.
Sabi mo hindi masisira. O, kahit sa Pison.
Ano lang daw eh, bagsak. Di masira eh. Yung pison yun, te, di masira. <laughs>
Gastos to mga boss, kahit kabibili lang. Tapos di pa alam yata na may bangga. O, punta tayo sa ilalim, tingnan natin yung tama. <clears throat> Kasi yung timing cover niya may basag din, kaya napansin ko. Tapos itong radiator, di na rin tama yung pwesto. <clears throat> Yan, dun tayo sa ilalim, no. Yan, ayan yung ilalim niya, condition ng ilalim. Kung nakikita nyo, <laughs> may mga repairs, plastic na basag. Ayan. Pero magaling din yung gumawa. Kasi kung di mo sisilipin sa ilalim, di mo mapapansin. Ayan o. Yan. <clears throat> Tabi-tabi nga.
Ayun. Basag yung mga socket. Papansin nyo yan pagka may mga disalign. Tapos ito hindi pantay. Ayan. Tapos yung salamin niya mukhang nabasag. Kasi walang sticker. Ayan, mukhang bagong palit. Tapos ito. Kapal oh. <laughs> Kapal na masilya. Hindi pantay yung bumper. Hindi na magagalaw yan eh. Kung hindi nabangga. Ayan. Kita pa rin. <laughs> Ayan. Yan yung ilalim. May mga basag na plastic. Kita nyo ba? Ayan. Hindi pantay. Chassis. Ayan. Okay. 1nr. 2016 model yata to. Okay. Yun lang mga boss. Ang akin lang ay piliin nyo yung matino. At saka magsama kayo ng mekaniko kapag halimbawa na bumibili kayo ng mga second hand cars. Para hindi kayo matulad dito na kabibili lang, baba na agad yung makina. Kasi nga may knocking sound. Pero yun nga, siguro dahil nga rin sa may-ari o pagkakabasag ng spark plug, kaya nagka-problema yung makina. Yun lang din naman.